Mutya ng kalabasa? Meron at totoo kaya ito? Yan ang katanungan ng karamihan. Ito ang mapapanood mo sa bidyong hatid ko ngayon. Kung ano ang angking galing at kakayahan ng sinasabi nilang mutya ng kalabasa. Kaya't kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay don't forget to subscribe at i-hit na rin ang notification bell nang lagi kang updated sa mga future uploads ko. Ang kalabasa ay isa sa masustansyang gulay na maraming klase ng luto na pwedeng gawin. Marami tayong makukuhang benepisyo sa kalabasa. Andiyan na ang pampalakas ng immune system, pagpapabilis ng paggalaw ng ating bituka. Nagpapanibago rin ito sa balat. At marami pang bitamina na kailangan ng ating katawan. Dagdag pa ng mga matatandang antingero na may parte umano ng bunga nito na ginagawang mutya na mabisang pangontra sa mga sakit na pwedeng dumapo sa atin. Mabisang pangontra din umano ito sa palipad hangin, usog, kontrabalis, at pampaswerte sa negosyo, hanap buhay, o money magnet. Ang tanong, papaano nga ba at ano ang parte ng kalabasa ang sinasabi nilang mutya? Kunin ang hugis na star sa bunga ng kalabasa na nakakabit sa tangkay at gawing kwintas. Palagi itong suotin nang palaging kamit ang angking kakayahan at galing nito. Ngunit huwag na huwag mong ipapakita at ipagmamayabang sa iba nang hindi mabawasan ang bisa nito.
Mutya para sa pampaswerte ng sugal, mabisang pangontra sa kulam, barang, masamang elemento sa paligid, pangtaboy ng malas, at negatibong enerhiya bang kailangan mo? Ang bidyong ito ay para sa iyo. Dahil mapapanood mo sa bidyong ito ang sagot para sa ganyang suliranin. Ang atis ay isang uri ng halamang gamot at kilala ito dahil sa bunga na paborito ng maraming Pilipino. Meron itong berde, bilugan ngunit umbok-umbok na bunga na may maputing laman at maitim naman ang mga buto. Ang iba't ibang bahagi ng halaman ng atis ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring benepisyo sa kalusugan. Ngunit ano itong sinasabi nilang mutya ng atis? Ang mutya ng atis na sinasabi ng ating matatandang ninuno ay kulay pula ang bunga o balat, at kapag nakita mo ito ay agad kunin ang buto nito't balutin sa pulang tela. Dahil hindi na ito nangangailangan pa ng orasyon para gumana ang angking kakayahan at kapangyarihan. Sa taong may hawak neto. Bihira lang at pinipili ang taong pinagkakalooban ng mutyang eto na mabisang pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa sugal, pangontra sa malas, negative energy, kulam, barang, balis at masasamang espiritu sa paligid. Kailangan umanong ilagay palagi sa kaliwang bulsa o kaya naman, kaliwang kamay palagi ang nakahawak para sa epekto netong mabisa. Kung hindi ka naman makasumpong ng mutya neto, ay meron pang isang pamamaraan. Kumuha ka ng 7 piraso na buto ng bunga ng atis, ibalot sa pulang tela, saka ipasinag sa sikat ng araw sa loob ng 30 minutos at taos-pusong orasyonan ito. Muli, kailangan bukal at buo sa kalooban ang pag-orasyon dito. At gawin ito sa araw ng Martes at Biyernes.
Agad ilagay sa kaliwang bulsa ito o palaging nasa katawan para ang epekto nito'y palaging kamit. Ngunit ipapaalala kong sa Poong Maykapal lang tayo kumapit dahil walang anong uri ng agimat at mutya ang hihigit sa kapangyarihan niya. Sa kanya lamang tayo umasa at tiyak walang katapusang pagmamahal at gabay ang siyang palaging kamit. Sana ay may bago kang natutunan sa hatid kong video ngayon. Kaya't don't forget to like kung nagustuhan mo ito at i-share na rin para sa kaalaman ng iba. Hanggang sa muli at God bless po sa lahat.